Welcome back mga idol. Araw na po ng tag-init ngayon, kaya puro electric fan po ating gagawin ngayon. Ito po'y biglang tumigil. Kaya atin po munang testingin ito mga idol ha. Kung atin muna check kung may kuryente po tayo. Ayan po, umilaw po ang ating soldering iron. Atin po isaksak ito mga idol ha. Ayan po, ayaw pong umandar, ano. Ngayon mga idol, ang una-una po natin gagawin dito, titingnan po natin itong propeller kung maganit ba o hindi. Pag ito'y malambot mga idol, ibig sabihin yan, ayan po, malambot oh. Ibig sabihin po, wala po dito ang problema. Alam niyo kung bakit biglang tumigil po ito? Ganito yan mga idol, bubuksan muna natin itong likod ng motor. Tapos ito naman mga idol, bubuksan din natin itong likod ng wall fan para po masilip po natin kung anong kulay ang ating common. Simpleng-simple lang po ito mga idol, kaya tumutok po tayo para po tayo matuto sa mga paraan po sa paggagawa nitong wall fan, kung bakit po biglang tumigil ito. Ito na mga idol oh. Nakikita niyo po ba itong AC papunta pong motor? Ayan po oh. Yan po yung isang linyang yan. Ito po yung ating common, kulay puti. Alam niyo ba mga idol, may fuse po yan sa loob nitong motor. Yan po ay nag-open. Kaya para hindi na po natin buksan itong motor, ang gagawin po natin, hahanapin po natin yung kulay puti dito. Yan po. Atin pong hihiwain po ng ano yan, cutter, para po makita natin yung kulay puti. Ito na mga idol, naputol na po natin itong kulay puti. Ngayon po mga idol, atin po itong dudugtungan para po humaba ng kaunti.
Ngayon mga idol, ito pong ating kulay itim, yan po magka-connection sa common. Kaya dito po natin siya itatap. Pwede naman po dito sa kabila, kaso lang po baka baliktad po ang ikot. Kaya lagi nyo pong tatandaan, ang ka-connection po ng common ay kulay itim. Okay na mga idol, oh, na-itap na po natin ang ating common. Yan po ah. Yan po ating kulay puti. Nagdugtong po tayo ng kapirasong wire para po maka-itap dito sa kulay itim na wire. Kaya atin po ngayon itong testingin mga idol kung gagana ba ito. Mga idol, atin po isi-switch ito. Ayan na mga idol, oh. Ganun lang kasimple ang paggagawa ng electric fan mga idol. Isang paalala lang po mga idol, bago nyo po gawin ito, kailangan alamin nyo po muna kung malambot po ito ang ating propeller para hindi po masira ang motor. Ganun lang po kasimple mga idol. Okay.